Isa sa mga masayang bahagi ng pagkilala sa mga sensei natin ay hindi lang ang pagkakaroon ng pagkakataon na makabiyahe at makabisita sa iba't ibang lugar sa bansa, kundi ang pagkakataon na matunghayan ang mga kamanghamanghang tao na nagpapakita ng pagmamahal sa mga biyaya at talento na ibinigay sa kanila ng Diyos. Sa pagbabahagi ng talento at pagyakap sa mga kulturang kanilang kinamulatan. Kaya ngayong araw, samahan niyo kaming mamangha sa sensei na nakilala namin mula sa Bukidnon. Isang miyembro mula sa mga kapatid natin sa Talaandig Tribe at mga Lumad, isang huwaran na ama, asawa, masikap na magsasaka, at mahusay na soil art painter.
Tara na at alamin natin ang kwento ni Manoy Chong Tecson dito sa Sensei, Their Skills and Talents.
Ako si Chong Tecson, isa ko sa uh, Talaandig, Talaandig artist dito sa Bukidnon. Talaandig tribe is ano eh, yung Bukidnon, binubuo siya ng seven tribes. So, yung Talaandig tribe, isa sa ano, seven tribes.
I P L.
Oh, Lumad, Lumad, Lumad po.
Yeah, Lumad.
Nag-start ako mag-arts ano eh, since two thousand six, uh, elementary pa ako. Tapos, yun, mas na ano, na in love ako dun sa arts ba. Tapos, ayun, hanggang ngayon, hanggang ano ba, <laughs> paint. Nung una, ano eh, sa community, sa aming community kasi is, ano eh, normal siya ba? Or sa, ano, sa ibang tribes, normal yung arts and music. Kasi dun sa mga tribo, may mga drums, mga traditional instrument. So, yung music, natural siya sa amin. Tapos, yung arts, lumad is ano eh, magaling sa crafts. Ayun, halos everyday, everyday ko siya nakikita dun sa mga mentor, ng mga ano din, mga cousin ko din yung mga mentor ko eh. Like sila Kuya Sultan, sila Tatay Waway, si Manoy Raul. So, ayun. Tapos kapitbahay lang kami eh. So, <laughs> ako ba, bilang isang bata, uh, maglaglaag sa ano, sa kanila. So, everyday ko siya nakikita. Tapos, ayun, uh, siguro nakulitan siya sa akin, si Kuya Sultan yung first mentor ko. Nakulitan siya sa akin. Binigyan niya lang ako ng anong empty na canvas. Sabi niya, ayan, mag, mag-paint ka. Kasi para, <laughs> para matuto ka. So, yun lang. Natural lang siya. Wala siyang teaching talaga kung paano mag-drawing. Binigyan niya ako ng materials. So, ayun, nag-paint lang ako. So, doon, nag-start <laughs> yung ano, pag-paint ko.
Anong klase pong paint pa po yung ginagawa niyo po that time?
Ano na, ito na. Soil, soil painting na talaga.
Ano po ba yung soil painting po?
Ano siya, natural na color siya ng lupa. Pero before, ano pa siya eh, uh, si Tate Wawe kasi at si Manoy Raul yung ano, first naka-discover ng ano, ng soil na medium. I think sa ano eh, sa buong Pilipinas, dito sa Bukidnon yung uh, soil na ano, yung gamit sa pagpinta. So first dito siya na-discover, I think mga nineteen ninety-six. So sila dalawa yung, sa pagkakaalam ko, sila dalawa yung ano, unang naka-discover ng medium na lupa. So nung una, brown pa lang yung kulay. Kasi gumagawa sila ng ano eh, ng necklace. Necklace na gawa sa clay. Mga ano sila, craftsman sila. So yun ang mga binibenta nila. Tas so ano lang siya, one color lang siya, brown.
Tapos yun, naisipan nila nga ano kaya kung ano ba, uh, pwede siguro to i-paint. So nagtry lang sila nag-paint, tapos ayun, pwede naman pala. So hanggang sa daming madami na yung mga artist na mga friend ng mga artist nag-advise sa kanila na kung paano siya improve, na lagyan ng glue para hindi siya malaglag, para mas matibay siya. Pagkatapos lagyan ng acrylic emulsion para ikintab. Tapos sa laging pag-akyat-akyat sa bundok, may nakita sila ng ano, mga ibang kulay na mga paint doon sa sapa. Tapos kinuha nila, so experiment na naman. So hanggang dumami yung ano, kulay ng lupa.
So unsa imong mga theme sa imong paintings?
Ako kasagara sa akong ano eh, tema is ano, itong una ano lang siya eh, nang mag-awat-awat lang ko sila ba, wala gid ko ano style nila. Awat lang ko sa kuwang mga ano, kuya. Tas sa kadugayan sige na ako paint. Nakagawa na ko ano kini ang ang usa ka ano tao, ang iyang ulo is kahoy, nag-connect siya ba. Tas naka-tribal costume siya. Tas mahilig og mandala. So gi unite na ako ang mandala ug kining kinakuha mo ni siya nga style.
Unsay pasabot sa mandala?
Mandala is ano siya eh, kabot sa imong sa inner peace siya ba. Oh, symbol of unity ang ano siya. Tapos ang kuan, naka-costume ang tao, tapos naay kasagara mga gamot, gamot sa kahoy, mga kahoy. So akong pasabot is ano siya eh, kanang cultural rootedness ba sa imong pagkalumad bitaw, kanang kung strong ang imong roots, so dili nimo malimtan og aha ka gikan ba.
I think before nakakita ako ng isang artwork mo na about mental health, di ba may mga ganun ka rin na ano?
Oo. Ako is ano eh, depende sa, sa imong surrounding eh, ang artist, halimbawa sa mga news, ug aha ka ma-attach ba, ma-attach ato nga news. Dito nimo kuhaan og inspiration eh. Murag kanta gyapon siya ba. Uh, kan gyapon kag gasulat og kanta. So kato nga to katong nakoy about mental health, nakoy friend nga ano nagka-issue sa, sa mental health ba. So muto kung wa po ni siya gawan og ano ba, uh, inspiration. So muto gibugawan <laughs> ako.
Ang usa ka painting, unsa uh, unsa ka dugay ang pag-paint sa usa ka uh, inaana ba?
Pag gamay, gamay lang kay ani, mga two by two lang nga size, mga ano, one week straight na yun. Depende po sa ano details. Uh, two months, one month.
May painting ako na like four years na eh. Di ko pa <laughs> natapos. Sobrang details. Ah, siya. Depende sa ano, depende sa size, sa details.
Kanus-a ang best time nimo pag sa paint? Sa pag-paint ba, like sa buntag or sa hapon or sa gabi?
Ako sa gabi kay ano, mas dili na igang, pero ang weather ba, ang temperature ba bugnaw tapos mingaw na. Pero yun lang, ang antok lang ang kuan, <laughs> ang problema. So kape, sige kape. Adi ko kape ba.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Unsa pay imong ginabuhat, Kuya Chong, aside from being a painter?
O fa- farmer pud ko, dili pud ko kay ano lang, ah, farmer, ah, tatay, ah, craftsman, gabuhat og mga crops. Ah, before gabuhat pud kog tambol before eh. Muna akong ano,
Mga drums, mga yan. So, uh, di ba gumawa din flute, yung mga bamboo flute?
Mm, instrument, mga instrument ng flute. Mga necklace pang survive kasi hindi naman every day or every week, every month makabenta ng ano eh, painting. Dapat may ano ka, may tanim ka para ma-harvest kung wala ka pang benta. May crops ka na pag may mga visitors pwede mong maibenta. So ang life ng artist is ano talaga eh, pang sur- pang survival <laughs> siya nga ano ba. So kung di ka makasurvive, siyempre ang uban nga artist mo stop. Eh hindi man kung puro lang ka painting, di man siya every month ka na ibenta nga kapalit ka bugas. So ang uban ga stop, daghan ako artist nga mga friend nga nag-stop, nag-focus og farm kay lisod makabenta og kuan. Pero kung ma- kaya ra sa imong time mag-farm, mag- mag-paint, so mas the best kay sa kuha love man ako ang farming, love po na akong paint. So kung i-let go na akong isa, sayang kayo.
Di ba, dili man ka nag full time na sa farming kay love man nimo. So, unsa imong inspiration ba na sige magpadayon ko gyud sa sa painting?
Ano eh, parang love mo gyud akong arts. Siyempre, makaano siya pud siya sa culture ba? Like sa mua, mga Talaandig. Ang among gina-paint pod is dili lang siya ano eh. Kanang murag ang story pod sa culture among gina-paint pod, para kalay mo ni Raul. Halos sa mga siya mga paint is naay mga traditional instrument. So ano pod siya, ning dagdag siya pang ah, ang pag-preserve sa culture, ana ba, pag-promote. Tas naa siya mensahe nga mensahe nga gwapo nga mensahe nga posible siya makatabang sa uban pa nga tao nga sirado ilahang mind ba. Di ba kung kinami painting nga mensahe nga kuan kining paano take care nga ang nature, di ba?
So makita to nila nga painting, makita nilang mensahe, so basin ma-change ang ilang mind, di ba? Mas mag-appreciate nila ang ano, nature.
Isip usa ka lumad, ah, how important is art?
Ano siya eh? Connect ni siya sa mua kasi eh. Kasi ingon pagay nila is kung <laughs> nakakita lang nako ba. Kung ang earth walay art, A lang siya, di ba? So dili lang kay sa mga lumad, siguro sa ano siya, sa tibuok world siya. No? Sobrang boring kay ang earth kung walay arts. Everywhere man ang arts food.
Asa man ang ano, parang unsa imong experience sa mga gallery? So na, nakapag-present na ka sa Manila or sa ano, unsay asa dapit ang imong mga gallery?
Bago lang gugikan sa ano, uh, Batangas sa gallery, sa Eskinita Art Farm. Base nga kita mo kang Sir Eski, Eskelio. Sikat na siya nga artist po. Invite ko niya ito siya ang <laughs> ano, gallery. Oh, nice kay lang gallery dito kay ang makita nimo nga love kay nila ang ano ba pagkatong mga the best na nga gallery bitaw. Kita nimo nga love kay nila imuhang arts. Paano nila pag take care ba?
So kung naay ganahan na mopalit or mag-view sa imong arts, asa man pwede mag-view ang public, ang general public sa imong art?
Diri sa ano, Meganlag kay kay diri pag naay mabenta kay amo mang ano, pulihan man namo bago nga painting. Sa Facebook pwede ra pud sa <laughs> Facebook. O na Instagram. Dito pud may kasagara gano eh, gabenta ba sa online. Dako kay siya nga tabang sa social media ba.
Gisulay ba nimo ang uban nga ang lahi nga ano di ay nga medium?
Ah, medium. Kung nag-try ko before sa ano, ning na yung mga painting pod nga acrylic. Pero na-stop na ako kay mahal lagi ang <laughs> mga materials ba. Sa ano pod, sculpture pod ko. Ang carve cement.
Na kay example diri sa imong card o wala?
Nasa sulod ka <laughs> balay ni attorney. Kini ako pod nagawa na ang shield kalasag. Oo. Ako nagawa na.
Ah, unsa imong pinaganahan na artwork na imong gihimo?
Wala diri eh.
Ah, wala diri. Pero unsa to? Unsay theme, unsay
Ano siya kining about mental health to siya. Caving, caving in iyahang ano title. Nakaluko siya nga girl. Tapos mura siya nasa kuweba ba. Nagatago siya. Pero kato with the help to sa ako ang wife, kasagaran na siya suggest nga tay gwapo ni siya nga ano ba team. Ko lagi ba? So ako dai mo gawa dayon. So say siya mo gawa sa story, ako ang ga create.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
kay modern day issue man gyud karon ang mental health. So, ah uh, di, parang paano mo natutunan yung na parang, o oh sige, mental health ang akong himuon nga na
Ano siya eh? Na painting nga kanang Mo gawa lang ka ba, gawa-gawa lang ka. Tapos ay pa nimo magawa ng story ba. <laughs> So na everything nga biglaan lang siya nga ano, okay sige kani iyang story. Pero kato siya, si nanay na ang ano ato eh, nagsulat. Ambot nga nung <laughs> ano niya ato na magal maayo man siya magsulat. So ako lang nag-compose ba nga sige kani atong i ano gawa. Tas ka mo tong time sa COVID nga grabe ang kuan bitaw, grabe ang mental health issue ba tungod sa pandemic. So dito siya nagkuha og ano inspiration. Na ko'y mga paint nga ana. Na ko'y mga paint nga ako mismo ang ano. Like atong isa sa ano uh, war on drugs, napog ko'y paint about <laughs> ato. Ano siya?
Naa dito sa war on.
Muto ang first na ako nga ano, uh, acrylic, acrylic akong gigamit kay giapil na ako sa competition sa Manila sa P A, kay bunog na sa Philippine Art Award. So national na siya. So nakaano siya, Lady Justice siya. Tapos na siya ano, espada. Pero naka-tribal siya, naka-tribal costume. Tapos na flag, go check flag. Tapos may mga box dito sa ano, sa baba. Tapos na po'y box nga gi-open, tapos nag-search ko sa ano gyud katong mga tinuod nga pangalan sa mga victim ba. So gi-write na ko dito. So daghan gyud akong gi-write dito sa ano. So grabe ka details akong gi-write dito sa mga box. So tinuod gyud siya nga ano, name. Tapos na isa, isa pa ka ulo nga gana siya, tapos uh, pusil, pusil yung ano, yung kanyang daliri ba. Tapos nai naigalabas ng mga spirit dun sa ano, sa baril. Tapos naka-open yung isa niyang yung mata niya. Tapos pula yung mata niya dito. Yung yung isang Lady Justice, pero yung isa naka-tap-tap yung ano niya, mata niya.
Paano mo, Kuya Chong, ma-ensure na itong hiningat nga traditional soil art dili siya muhunong sa inyong generation unya ma- mapasa ba?
Ay, dili siya mahunong kay like gahapon nag-workshop ako sa ano, yung mga Girl Scout ba sa Kibawe. Tapos ano to siya, voluntary workshop to siya, walay walay talent fee. So, three hundred ka ano, three hundred ka mga elementary, high school among gi-workshop. So mo amo ang kuan pod kining aning sa ba na?
Advocacy.
Oh, advocacy ba nga dapat mag-workshop gid tag ano mga bata para ma-continue ang kuan ba. Suwil among ano workshop. So, para dili mawala ba kay siyempre sila man to ang mga next generation, di ba? So, importante kaayo ang ano workshop. So dili siya mawala gyud.
Salamat sa pagsama sa unang bahagi ng kwento ni Manoy Chong Tecson. Samahan niyo kaming muli sa ikalawang bahagi ng kwentuhan at paglibot sa munting museo kung saan makikita ang kanilang iba't ibang nilikhang sining nila Manoy Chong tulad ng mga soil painting at mga inukit na yari sa kahoy. Sama-sama ulit tayo sa susunod, and we will continue to explore, learn, and improve. Because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.